Magandang buhay sa inyong lahat, mga mahal kong kapamilya, mga kaibigan, mga naghahanap ng tunay na kahulugan sa bawat umaga. Maligayang pagdating sa isang usapan na alam kong magpapabago ng inyong pananaw, magpapalalim ng inyong unawa, at magbibigay sa inyo ng inspirasyon na mamuhay ng may layunin. Ngayon, pag-uusapan natin ang isang napakabigat na paksa, pero hindi ito para takutin kayo. Ito ay para bigyan kayo ng kapangyarihan. Ito ay tungkol sa 10 gawi sa umaga na, kung hindi natin ingatan, ay maaaring magdulot ng matinding hirap sa ating espiritu at sa ating buhay. Narinig niyo ng tama ang pamagat, 10 Kebiasaan Pagi Undang Siksa Kubur. Pero hindi ito tungkol sa literal na parusa sa libingan, kundi sa espiritual na paghihirap na maaari nating maranasan kung patuloy tayong namumuhay ng malayo sa ating tunay na layunin at sa pagmamahal ng Diyos. Dito, ating bubuksan ang mga pintuan ng pag-asa, pagbabago, at tunay na kapayapaan. Kung handa ka nang baguhin ang iyong mga umaga at ang iyong buong buhay, sumama ka sa akin sa paglalakbay na ito. Simulan na natin. Ang bawat umaga ay isang bagong simula, isang puting pahina na naghihintay ng ating mga kwento. Pero madalas, nakakalimutan natin ang kapangyarihan ng bawat bukang liwayway. Ang bawat paggising ay regalo, isang pagkakataon na muling kumonekta sa ating sarili, sa ating mga mahal sa buhay, at sa Maykapal. Subalit, may mga gawi tayong nabubuo na hindi natin namamalayan, dahan-dahang naglalayo sa atin sa kapayapaan at paglago. Naramdaman mo na ba minsan na kahit bagong araw, pakiramdam mo ay pagod ka na agad? O kaya'y punong-puno ka na ng kaba at pagkabalisa bago pa man magtanghali? Hindi ka nag-iisa. Maraming sa atin ang nakakaranas nito. Pero ang magandang balita ay, nasa atin ang kapangyarihan na baguhin ang direksyon ng ating kwento. Kaya huminga ka ng malalim at tuklasin natin ang mga gawi na ito at kung paano natin sila babaguhin. Ang unang gawi na maaaring maging hadlang sa iyong kapayapaan ay ang pagkagising ng huli, pagliban, esi panalangin o pagmumuni-muni. Narinig mo na ba ang sabi-sabi na ang gising ng gising ng maaga ay may ginto sa bibig? Hindi lang ito tungkol sa pagiging produktibo. Ito ay tungkol sa espiritual na pundasyon ng iyong araw. Kapag nahuhuli tayo sa paggising, madalas ay nagmamadali tayo. Nagiging magulo ang ating isip at ang unang oras ng ating araw, na siyang pinakamahalaga, ay napupuno ng stress. Walang oras para sa tahimik na pagmumuni-muni, walang oras para kumonekta sa Diyos sa pamamagitan ng panalangin. Ito ang ating golden hour, ang oras kung saan ang ating isip ay pinakamalinaw at pinakabukas sa pagtanggap ng inspirasyon. Kung lumiban tayo dito, para tayong naglalayag sa dagat ng walang kumpas, ng walang direksyon.
Ang espirituwal na pakiramdam ng kapayapaan at koneksyon ay nawawala at nag-iwan ito ng bakanteng pakiramdam sa ating puso. Ang tunay na siksa kubur, sa ating konteksto, ay ang pagkawalay sa presensya ng Diyos, ang kawalan ng pag-asa, at ang pakiramdam ng pagiging mag-isa sa mundo. Kapag napapabayaan natin ang ating koneksyon sa Diyos sa umaga, ang ating espiritu ay nagiging uhaw, nagiging mahina. Pero hindi pa huli ang lahat. Ang ikalawang gawi ay ang agad pagkuha ng gadget pagkagising. Isipin mo ito, bago pa man bumangon ang iyong katawan, ang iyong mga mata ay nasa ilaw na ng cellphone. Ang unang bagay na nakikita mo ay mga balita, mga post sa social media, mga mensahe na hindi mo pa kailangang intindihin. Agad kang binobomba ng impormasyon, ng mga problema ng mundo, ng buhay ng ibang tao. Sa loob lamang ng ilang minuto, ang iyong isip ay napuno na ng ingay at kaguluhan. Nawawala ang tahimik na sandali na dapat sana ay para sa iyo, para sa iyong paghinga, para sa pagpaplano ng iyong araw. Ang agarang pagkuha ng gadget ay nagdudulot ng dopamine overload na nagpaparamdam sa atin na kailangan nating laging maging konektado, laging updated. Ngunit sa likod nito ay ang pagkabalisa, ang pakiramdam na kulang ka, ang paghahambing ng sarili sa iba. Ito ay naglalayo sa atin mula sa kasalukuyang sandali, mula sa pagpapahalaga sa simpleng regalo ng buhay. Hindi mo ba napansin na kapag ang umaga mo ay nagsimula sa scrolling, madalas ay tinatamad ka na para sa mas makabuluhang gawain? Ito ay dahil ang iyong isip ay naubusan na ng enerhiya bago pa man magsimula ang tunay na laban ng araw. Ang tunay na parusa dito ay ang kawalan ng kapayapaan sa isip, ang kawalan ng focus, at ang pakiramdam na laging may kulang. Ang ikatlong gawi ay ang pagpapabaya sa kalusugan ngayong umaga. Ito ay tungkol sa pagpapalit ng pag-aalaga sa sarili ng pagmamadali at kapabayaan. Hindi natin binibigyan ng sapat na pansin ang ating katawan. Nagmamadali sa pagkain o kaya'y hindi kumakain ng maayos. Walang oras para sa kahit simpleng pag-unat o paglalakad. Ang katawan natin ay templo ng banal na espiritu. Ito ang behikulo natin sa paglalakbay sa buhay. Kung pababayaan natin ito sa umaga, paano tayo magkakaroon ng lakas at enerhiya para harapin ang mga hamon ng araw? Ang kawalan ng sapat na nutrisyon, ang kakulangan sa ehersisyo, ay nagdudulot ng pagkapagod, ng kawalan ng sigla, at ng sakit. Ang tunay na kaparusahan dito ay ang pagkawala ng kalusugan, ang kawalan ng lakas na maglingkod, at ang kakayahang gumawa ng mabuti para sa ating sarili at sa iba. Alam kong mahirap minsan, lalo na kung busy, pero ang pagbibigay ng 5 minuto para sa isang simpleng pag-unat o pag-inom ng isang basong tubig ay maaaring maging malaking pagbabago.
Huwag nating pabayaan ang ating mga sarili. Tandaan, hindi ka makakapagbuhos ng laman sa isang basong walang laman. Ngayon, narito ang ikaapat na gawi, Denzi pag-isip ng negatibo o Denzi pagbabalik s nakaraang problema pagkagising. Alam mo ba na ang unang 2 hanggang 3 oras paggising mo ang pinakamahusay na oras para iprogram ang iyong isip? Kung ang unang bagay na naiisip mo ay mga pagkabigo kahapon, mga alalahanin sa hinaharap, o mga pagdududa sa sarili, para kang nagtatanim ng lason sa iyong sariling hardin. Ang ating isip ay parang hardin, at ang ating mga iniisip ang mga binhi. Kung puro damo ang itatanim mo, damo lang ang lalago. Ang negativity bias ng ating utak ay napakalakas, madali tayong mahila sa dilim kung hindi tayo maglalagay ng ilaw. Ang paulit-ulit na negatibong pag-isip ay nagdudulot ng stress hormones tulad ng cortisol, na nagpapahina sa ating immune system at nagpapababa ng ating mood. Ang pakiramdam ng pagkabalisa at kawalan ng pag-asa ay ang tunay na SiksaKubur sa ating kaisipan. Hindi ba mas maganda kung ang unang naiisip mo ay pasasalamat, pag-asa, at pagmamahal? Magtanim tayo ng magagandang bulaklak. Ang ikalimang gawi ay ang pagkain ng hindi masustansya o pagliban sa almusal. Ang almusal ang pinakamahalagang pagkain sa araw. Ito ang nagbibigay ng panggatong sa iyong katawan at isip para sa mga hamon na darating. Kung kumain tayo ng puro matamis, processed foods, o kaya'y wala talaga tayong kinain, ang ating enerhiya ay mabilis na bababa. Mararamdaman natin ang pagkapagod, ang kawalan ng focus, at ang pagiging irritable. Hindi ka makakapagsimula ng isang magandang araw kung ang iyong katawan ay hindi handa. Isipin mo ang isang kotse na nilagyan mo ng maling panggatong, hindi ito tatakbo ng maayos, hindi ito magtatagal. Ganoon din ang ating katawan. Ang SiksaKubur dito ay ang pakiramdam ng pagiging mahina, ang kawalan ng sigla, at ang pagkakasakit na dulot ng kapabayaan sa ating nutrisyon. Ang pag-aalaga sa ating katawan sa pamamagitan ng masustansyang pagkain ay isang gawa ng pagmamahal sa sarili at pagpapahalaga sa biyayang ibinigay ng Diyos. At dito tayo sa ika-6, denhi pagliban sa pagpaplano ng araw. Maraming tao ang gumigising ng walang malinaw na layunin o direksyon para sa araw na iyon. Ang resulta, pakiramdam nila ay tinatangay sila ng agos, nagiging reaktibo imbes na proaktibo. Nagiging sagana sa oras pero salat sa accomplishment.
Ang kawalan ng plano ay nagdudulot ng pagkabalisa, ng pakiramdam na laging may kulang, at ng pagkaligaw. Parang naglalakbay ka sa isang hindi pamilyar na kalsada ng walang mapa. Hindi ka makakarating sa iyong destinasyon ng direkta. Ang tunay na SiksaKubur dito ay ang pakiramdam ng pagka-stuck, ang kawalan ng direksyon, at ang pagtatapon ng mahalagang oras at potensyal. Ang paglalaan ng 10 minuto para sa pagpaplano ng iyong araw ay hindi pag-aaksaya ng oras, ito ay investment sa iyong kapayapaan ng isip at pagiging produktibo. Isulat ang tatlong pinakamahalagang bagay na gusto mong magawa at magugulat ka sa magiging epekto nito. Nagpapatuloy tayo sa ikapito, Denzi, pagpapaliban ng mahahalagang gawain pagkagising. Alam na alam mo na mayroon kang importanteng tawag na gagawin, isang email na dapat ipadala, o isang gawain na kailangan ng simulan. Pero sa halip na harapin ito agad, ipinagpapaliban mo. Mamaya na lang, sabi mo sa iyong sarili. Ano ang nangyayari? Ang gawain ay nagiging anino na sumusunod sa iyo sa buong araw, nagdadala ng bigat sa iyong isip. Ang pagpapaliban ay hindi lang tungkol sa pagiging tamad, ito ay madalas na resulta ng takot, takot sa pagkabigo, o takot sa pagiging perpekto. Ang pagpapaliban ay nagdudulot ng stress, ng pakiramdam ng pagiging balisa, at ng kawalan ng kumpiyansa sa sarili. Kapag hindi natin hinarap ang mga hamon sa umaga, mas lalo silang lumalaki. Ang SiksaKubur dito ay ang bigat ng pagpapaliban, ang kawalan ng kapayapaan na dulot ng hindi natapos na gawain, at ang pagkawala ng mga oportunidad. Ang pinakamadaling paraan para talunin ang pagpapaliban ay gawin ang pinakamahirap na gawain agad sa umaga. Kapag nagawa mo na yon, lahat ng iba pa ay magiging mas madali. At heto ang ikawalo, Dennis, pagkalimot ay pasasalamat. Sa kaguluhan ng ating mga umaga, madalas nating nakakalimutan na magpasalamat. Para tayong gumigising at tinitingnan agad ang mga kulang sa ating buhay, imbes na ang mga biyaya. Ang gratitude ay isang napakalakas na emosyon. Ito ang nagpapalit ng pagkadismaya sa kaligayahan, ng kakulangan sa kasaganaan. Kapag pinipili nating magpasalamat, kahit sa mga maliliit na bagay, ang sikat ng araw, ang amoy ng kape, ang paghinga, ang ating utak ay naglalabas ng feel-good chemicals. Ito ang ating pangontra sa negatibong pag-isip. Kung nakakalimutan natin ito, nawawalan tayo ng koneksyon sa abundance ng universo at sa mga biyaya ng Diyos. Ang SiksaKubur dito ay ang pakiramdam ng kawalan, ang pagiging sakim, at ang pagkalimot sa kabutihan ng buhay.
Gumawa ka ng listahan ng mga pasasalamat sa iyong isip o mas mabuti pa, isulat mo sila. Magsimula ka sa 5 at tingnan mo kung paano magbabago ang iyong pananaw. Ngayon, sa ikasyam na gawi, den pag-iwas ay pagtulong es kapwa o danef pagiging sarili lang ba ni iniisip. Ang buhay ay hindi lang tungkol sa atin. Ito ay tungkol sa ating koneksyon sa isa't isa, sa ating kakayahang magbigay at maglingkod. Kung ang ating mga umaga ay puro tungkol sa ating sariling mga pangangailangan at kagustuhan, nagiging makitid ang ating pananaw. Nawawalan tayo ng pagkakataong maging instrument ng kabutihan. Kahit isang simpleng pagngiti sa estranghero, pagtulong sa kapamilya, o pagdarasal para sa iba, ay maaaring magdulot ng malaking pagkakaiba. Ang paglilingkod sa iba ay nagbibigay ng layunin, ng kagalakan, at ng koneksyon sa mas malaking kabuuan. Kapag sarili lang natin ang iniisip, nagiging malungkot tayo at nawawalan ng kahulugan ang buhay. Ang SiksaKubur dito ay ang pakiramdam ng pagiging mag-isa, ang kawalan ng kagalakan sa pagbibigay, at ang pagkalimot sa ating responsibilidad bilang mga nilalang ng Diyos na inatasan niyang magmahalan. Maghanap ka ng paraan, kahit maliit, para makatulong sa iba sa umaga. At sa wakas, ang ika-10 at huling gawi, danhi pagliban na sa pag-aaral o paglago. Ang buhay ay isang walang katapusang paglalakbay ng pag-aaral at paglago. Kung ang ating mga umaga ay puro routine at walang bago, nagiging stagnant tayo. Hindi tayo lumalago. Ang ating isip at espiritu ay nangangailangan ng pagkain, ng bagong kaalaman, ng inspirasyon. Kung hindi natin binibigyan ng oras ang pagbabasa, pagmumuni-muni, o pag-aaral ng isang bagong kasanayan sa umaga, nawawalan tayo ng pagkakataon na maging mas mahusay na bersyon ng ating sarili. Ang SiksaKubur dito ay ang pakiramdam ng pagiging stuck, ang kawalan ng inspirasyon, at ang pagkawala ng ating potensyal. Ikaw ay nilikha na may walang limitasyong potensyal. Huwag mong hayaang matulog ito. Maglaan ka ng kahit 10 minuto sa umaga para magbasa ng isang libro, manood ng isang inspirasyonal na video, o matuto ng isang bagong salita. Ang paglago ay isang regalo na ibinibigay mo sa iyong sarili at sa mundo. Ngayon, alam kong napakaraming impormasyon ang ating tinalakay. Huminga ka ng malalim. Naintindihan mo ba ang bawat punto? Ang tunay na SiksaKubur na ating pinag-uusapan ay hindi lang pisikal na parusa sa kabilang buhay.
Ito ay isang metafora para sa espiritual na pagkabilanggo, sa paghihirap ng isang buhay na malayo sa kapayapaan, sa layunin, at sa koneksyon sa Diyos. Ang mga gawi na ito ay tulad ng mga kadena na dahan-dahang nagbubuklod sa atin, nagpapahirap sa ating espiritu, at naglalayo sa atin sa ating tunay na halaga. Pero mayroon tayong susi, at ang susi na iyon ay ang kapangyarihan ng pagpili. Ang kapangyarihan na baguhin ang ating mga umaga, upang baguhin ang ating mga buhay. Me conta nos comentários de onde vos est assistindo, se essa mensagem est fazendo sentido para o seu coração. Isso me ajuda muito a entender ang ating pamilya dito at makagawa ng mga nilalaman na mas makapagbibigay ng pagbabago. Ang bawat isa sa atin ay may kakayahang bumangon ng may layunin, na may pag-asa, at may koneksyon. Kung nais mong baguhin ang iyong landas, simulan mo sa iyong umaga. Sa halip na mahuli sa paggising, bumangon ng mas maaga at maglaan ng oras para sa panalangin o pagmumuni-muni. Sa halip na agad kunin ang gadget, maglaan ng tahimik na sandali para huminga at magplano. Sa halip na pabayaan ang kalusugan, bigyan ng pagpapahalaga ang iyong katawan. Sa halip na mag-isip ng negatibo, magsimula sa pasasalamat. Sa halip na kumain ng hindi masustansya, bigyan ng tamang panggatong ang iyong katawan. Sa halip na walang plano, maglaan ng oras para magplano. Sa halip na ipagpaliban ang gawain, harapin ito ng buong tapang. Sa halip na kalimutan ang pasasalamat, maging mapagpasalamat. Sa halip na maging makasarili, maghanap ng paraan para maglingkod. At sa halip na tumigil sa paglago, patuloy na mag-aral at maging mas mahusay. Tandaan, ikaw ay nilikha para sa kagandahan. Ikaw ay nilikha na may layunin. Ang bawat umaga ay isang bagong pagkakataon upang iguhit ang iyong obra maestra. Huwag mong hayaang ang mga lumang gawi ang magdikta sa iyong kinabukasan. Ang pinakamagandang bahagi ng iyong kwento ay hindi nasusulat. Hawak mo ang panulat. Simulan mong isulat ang isang kwento ng kapayapaan, ng kagalakan, ng pag-asa, at ng pagmamahal. Iyan ang tunay na kaligtasan mula sa anumang siksa kubur ng kawalan ng pag-asa. Sa huling sandali na ito, nais kong samahan niyo ako sa isang maikling panalangin, isang panalangin para sa ating mga umaga, para sa ating mga puso, at para sa ating mga buhay. Panginoon naming Diyos, o aming tagapaglikha, salamat po sa regalong ibinigay mo sa amin sa bawat bagong umaga. Salamat po sa liwanag ng araw, sa paghinga ng buhay, at sa pagkakataong muling masimulan ang aming araw. Patawarin mo po kami sa mga pagkakataong naging pabaya kami sa aming mga gawi, sa mga panahong hinayaan namin ang pagmamadali at ang negatibismo na mamuno sa aming mga umaga.
Turuan mo po kami, Panginoon, na bumangon ng may layunin, ng may pasasalamat, at ng may koneksyon sa iyo. Bigyan mo po kami ng karunungan na pumili ng mga gawi na magpapalago sa aming espiritu, magpapalusog sa aming katawan, at magpapayapa sa aming isip. Gabayan mo po kami upang ang bawat desisyon namin sa umaga ay maging isang hakbang palapit sa iyo, palapit sa aming tunay na layunin, at palapit sa kapayapaan na tanging ikaw lamang ang makapagbibigay. Protektahan mo po kami mula sa lahat ng anyo ng espiritual na hirap at sa kawalan ng pag-asa. Naniniwala po kami na sa iyong awa, ang aming mga umaga ay mapupuno ng iyong biyaya at pagmamahal. Ito po ang aming dalangin sa iyong banal na pangalan. Amen. Maraming salamat sa paglaan ng oras nyo para sa mahalagang usapan na ito. Tandaan, hindi ka nag-iisa sa paglalakbay na ito. Kung nakuha mo ang halaga sa video na ito, pakiusap, huwag kalimutang i-like at mag-subscribe sa channel na ito. Pindutin mo rin ang notification bell para lagi kang updated sa aming mga bagong video na makakatulong sa iyong paglago. At kung may alam kang nangangailangan ng mensaheng ito, ibahagi mo ito sa kanila. Sama-sama tayong lumago at maging inspirasyon para sa isa't isa. Hanggang sa muli, mga kaibigan, mamuhay tayo ng may layunin at pag-asa. Ang iyong pinakamagandang buhay ay naghihintay na simulan mo sa bawat umaga.